Magandang araw, mga kababayan. Isang tanong ang matagal nang bumabagabag sa ating kasaysayan. Si José Rizal ba ay talagang isang martir para sa kalayaan o isa lamang biktima ng masalimuot na laro ng politika ng mga Kastila? Sa video na ito, pag-uusapan natin ang kontrobersya, simbolismo, at mga teoryang bumabalot sa pagbitay kay Rizal. Kaya't manatili hanggang dulo dahil baka ang sagot na hinahanap mo ay narito. Bago tayo pumunta sa madugong bahagi ng kasaysayan, kilalanin muna natin ang taong nasa sentro nito, si José Rizal. Alam nating lahat na siya ang may akda ng Noli Me Tangere at El Filibusterismo, mga aklat na tumuligsa sa katiwalian ng mga praile at kalupitan ng kolonya. Pero alam mo ba na bukod sa pagiging manunulat, siya rin ay isang doktor, pintor at polyglot? Ginamit ni Rizal ang talino at panulat para labanan ang opresyon. Ngunit dahil dito, siya ay tinaguriang banta sa kolonyal na sistema. Noong Disyembre 30, 1896, si Rizal ay binaril sa Bagumbayan, isang eksenang tumatak sa kasaysayan ng Pilipinas. Pero bakit nga ba siya pinarusahan ng kamatayan? Ayon sa mga Kastila, siya ay itinuring na traidor at subversibo dahil sa impluwensya ng kanyang mga akda. Ang paglilitis kay Rizal ay puno ng kontrobersya. Mabilis itong isinagawa at ang hatol ay tila matagal nang napagdesisyunan bago pa siya humarap sa korte. Walang solidong ebidensya, ngunit sapat ang kanyang mga isinulat upang gawing basehan ng mga Kastila sa kanilang desisyon. Pero teka, ano ang kaugnayan ni Rizal sa Katipunan? Ang Katipunan, na pinamunuan ni Andres Bonifacio, ay isang lihim na samahan na nagsusulong ng armadong pakikibaka. Ngunit ayon sa kasaysayan, hindi sinang-ayunan ni Rizal ang marahas na pamamaraan ng mga Katipunero. Sa kabila nito, ginamit ng Katipunan ang pangalan ni Rizal upang magbigay inspirasyon sa kanilang layunin. Sa katunayan, inalok si Rizal na sumama sa rebolusyon, ngunit siya mismo ang tumanggi dahil naniniwala siyang ang edukasyon at reforma ang tamang paraan. Kung tutuusin, hindi lang simpleng pagbitay ang nangyari kay Rizal. May mga historiador na naniniwalang ang kanyang kamatayan ay isang kalkuladong hakbang ng mga Kastila upang pigilan ang rebolusyon. Pero ang nangyari, ang kanyang kamatayan ang naging mitsa ng mas malawak na kilusan para sa kalayaan. Ang tanong, Plano ba ng mga Kastila na gawing halimbawa si Rizal upang takutin ang mga Pilipino? O hindi nila inasahan na ang kanyang pagkamatay ay magpapasiklab ng damdamin ng bayan? Bago barilin si Rizal, isinulat niya ang Mi Ultimo Adios, isang tula ng pamamaalam na naging isa sa pinakadakilang simbolo ng pagmamahal sa bayan. Pero marami ang nagtatanong, talaga bang inialay niya ang buhay niya para sa rebolusyon o para sa mas tahimik at mapayapang paraan ng pagbabago? Sa huli, naging martir si Rizal hindi lamang dahil sa kanyang pagkamatay, kundi dahil sa iniwan niyang ideolohiya, isang paniniwalang ang edukasyon at pagmamahal sa bayan ang tunay na susi ng kalayaan. Hindi pa rin nawawala ang mga tanong. Si Rizal ba ay ginamit lamang ng mga Kastila upang pigilan ang mas malaking rebolusyon? O ginamit ba siya ng mga Katipunero upang pasiklabin ang kanilang laban? Isa lang ang malinaw. Ang kanyang kamatayan ay nag-iwan ng hindi matatawarang pamana ng pag-asa at inspirasyon. Mga kababayan, ang kasaysayan ay puno ng simbolismo, tanong, at sagot na kailangan nating tuklasin. Si José Rizal ba ay isang martir na biktima o isang bayani na ginamit ng politika? Ano sa tingin ninyo? I-share ang inyong opinion sa comment section sa ibaba. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-click ang notification bell para sa iba pang kwento ng ating kasaysayan.